Hello po, magandang gabi po sa atin lahat. Nandito na naman po si Ate Malou Delosantos at magbibigay lang po ng reaksyon dito sa o opinion dito kay Erika. Ngayon po mga kapatid, uh, marami po tayong nakikitang mga comment ng mga uh, tagahanga ni Erika at uh, ito nga po ay bibigyan po natin ng reaksyon. Mga kapatid, uh, kahit anuman ang sabihin nyo dito ko sa nangyari sa kay Erika na yun nga na hindi na siya nagpa-vlog dahil nga po ay tingnan nyo kung bakit, 'di ba? Kung bakit siya ayaw na magpa-vlog mga kapatid, dahil po ay nagdirect na lang po sila dito kay Jun A, di ba? Kaya tayo mga kapatid, dito ay sasagutin natin yung mga comment-comment nila dyan at mga sinasabi, lalong-lalo na po yung mga nalalaman natin na ito nga po pala ay si Erika ay sanay na sanay, di ba po mga kapatid? Sanay po. Kaya yun, nagkaroon ng pagkakataon na makilala si John A. Di ba po mga kapatid? Ngayon nga po ay maraming sinasabi, kung wala naman si Kalingap Rab at ang Kalingap, hindi po yan makikilala ng Erika nyo, Ikay nyo. Kaya po mga kapatid, ang masasabi ko lang po sa kanila at lalong-lalo na po dito kay Erika, ay naku, huwag ka nang magkunwari dahil iyan po talaga ay sanay na sanay na dahil yung mga TikTok niya nga po, kunwari na hindi siya nahihiya, pero hindi po siya nahiya doon sa bigla na lang sasabihin na hindi na po ako magpabablog. At yun pala po, maraming sinasabi na uh, ang tagal, na ang dami-dami na po na pagbablog na umabot na sa thirty-two episode yung pagbablog sa kanya ay wala pang kahit isang poste. Di ba po? Iyon ang mga comment po at iyon po ang mga sinasabi. Pero po ay ang katotohanan po niyan ay nagdirect po kay Jun A. Kaya naman ito si Jun A na sponsor daw kuno ay binawi po yung one, uh, five hundred thousand na ibinigay daw po para sa pabahay ni Erika. Kasi po ay ang tagal-tagal na daw po na hindi pa napapabahayan. 'Di ba?
Kahit po uh, na ilang beses na nai-vlog ay wala pa daw po na kahit isang poste. Dahil ang sabi nga naman ay susunod na si Erika da, dahil po ay yung mga karpintero marami pong ginagawa, di ba? Yun po. Kaya lang po talaga itong si Erika sanay. Ang gusto nila, naliliitan sila sa five thousand kada vlog. Kasi hindi enough para sa kanila. Kaya ang gusto nila, di ba mga kapatid, yung stand na sila mismo ang tatanggap doon sa ibinibigay ni Jun A. Di ba? Ang kalain mo nga naman, ah, ilang milyon. <laughs> Di ba? Nakakatakot yun. Ako, ang hirap po kitain ang milyon. Kahit isandaan po, mahirap kitain. Pero po, dito kay La Erika at sa kanyang kapatid, si Ate Minya, talaga po gumawa ng paraan para po malinlang si Jun A. Na sa kanila na idadaan, wala, hindi na po dadaan, kaya hindi na sila nagpa-vlog kay Kalingap Rab dahil yun po ang katotohanan na gusto lang po nilang dumirekta kay Jun A. Ngayon po, ang pinagtatakahan ko po, itong si Jun A na nagpapaloko, di ba? Aywan ko po, hanggang ngayon po ba? Nandiyan pa si Jun A, mga kapatid. Kaya, mga kapatid, para sa akin, mga kapatid, itong si Jun A, iwan ko lang kung patuloy pa rin po siyang nag-i-sponsor dito sa magkapatid na ito, kay Erika. Alam niyo po, ipamumukha ko lang sa inyo, kung hindi man siya napabahayan, umabot man na thirty-two episode yung pagbablog ni Kalingap Rab, pero tandaan nyo, mga kapatid, hindi yan makikilala si Erika, hindi yan sisikat ng Erika nyo, ikay nyo, kung wala si Kalingap Rab, di ba? Kaya magpasalamat na lang kayo na nakilala at sumikat ang inyong ikay, yang si Erika na yan, di ba? Kaya mga kapatid, wag natin laging sisilipin na kaya hindi na nagpa-vlog dahil ganito, ganyan. Wag po natin sisilipin. Ang mahalaga noon, kung ano ka ngayon, Erika, ipagpasalamat mo na lang yan sa Kalingap at lalong-lalo na kay Kalingap Rab dahil nakilala ka, Dahil yun sa Kalingap. Di ba? Sumikat ka dahil kay Kalingap Rab. Huwag natin isusumbat kung anuman. Kung hindi ka man napabahayan. Dahil hindi ka nakapaghintay. Ang gusto mo, agad-agad. Di ba? Ganun lang yun po mga kapatid. Huwag na natin gagawa na tayo na kung ano-anong kwento. Ang importante dito, tumbukin natin. Hindi ka makikilala kung wala ang Kalingap. Di ba? Ginamit mo lang ang Kalingap. Kaya, ano, patas lang. Kung naiblog ka man, na hindi ka man napabahayan, kasalanan ba ni Kalingap Rab? Kasalanan mo dahil hindi ka napag-intay. At yung mga supporter at ng mga ito, i-lovers daw kano, ay wag na kayong gumawa pa na kung ano-anong kwento dahil parehas lang. Nakinabang si Erika o kung nakinabang man si Kalingap Rab, nakinabang din si Erika dahil naging sikat siya, naging popular ang pangalan na Erika dahil yan sa Kalingap. Dahil yan kay Kalingap Rab. Dahil alam naman nyo, si Kalingap Rab ay laging viral ang kanyang mga uh, binablog, mga Kalingap Angel, di ba? Kaya tayo po, magdahan-dahan mga kapatid. Huwag tayo puro na, ay, in binablog, nag thirty-two episode, ay walang kahit isang poste. Ang tanong, may Jun A ba kung hindi kayo blinag ni Kalingap Rab? Di ba? Makikilala ba ang Erika kung hindi kayo binlag ni Kalingap Rab? Di ba? Ay nakakalungkot po. Kaya mga kapatid, tayo po ay sumasagot lang. Di ba? Sa mga paratang. Kasi eh, dapat po ang kagaya nito kay Erika, di ba? Gumawa na lang kayo ng inyong content para, pero alam niyo po mga kapatid, na paggaling talaga sa Kalingap talaga na yung lumalayo, yung hindi na nagpa-vlog, na kagaya dito sa kay Erika, alam niyo po, gusto lang po yun, yung ganito. Money, money, money. Madali, easy, money, money, money. Pero hindi nilang alam ng mga sponsor na ginagamit lang sila, di ba? Kaya dapat tayo maging mapagmatsyag na may mga ganitong um, tinutulungan na money, money after money, money, money. 'Di ba? Easy money. Napakadali. Pero talaga curious lang ako dito kay John A. <laughs> Kung napapaikot, nabubulagan, di ba? Ganun lang yun po mga kapatid. Hanggang dito na lang. Uh, see you tomorrow po mga kapatid. At shout out po sa inyong lahat. At hanggang dito na lang. Paalam, thank you po sa inyong lahat. Suportahan na lang natin ang ating mga um, kababayan at ang ating mga kaibigan, di ba? Mga kapatid, ah, bye-bye you! We love you so much!